Gandang araw po. Yan, nasa Bebe Matwa Masantol po tayo ngayon. Kasama natin yung mga tropa natin. Yan, Master, good morning.
Good morning, good morning mga boss.
Yan, yung mga tropa, si Melvin.
Good morning, good morning mga boss, mga idol.
Hoy. Yan. Dito muna po tayo gagawa sa Bebe Matwa Masantol. Sa client natin si Ma'am Yoli Guevara na nasa LA, California. Kay Apo Lumeng. Dream house po ni Ma'am Yoli Guevara to. Balik po tayo dito kasi yung kanyang garahe, noon po nung nakarahang tagulan, kaya pinatataas niya yung kanyang garahe dito. So sa Nicolas Project, hindi muna po tayo gagawa doon. Kasi meron pang bisita si Boss Cooper. Shout out, Boss Cooper. Stop muna yung trabaho doon, mga isang linggo raw bago kami bumalik doon. Kaya dito muna yung mga tropa para gumawa. Ayan. Kay Ma'am Yoli Guevara. Shout out mo, pare. Ma'am Yoli Guevara.
Shout out po kay Ma'am Yoli Guevara. Ingat po kayo dyan sa abroad. At shout out din kay Boss Cooper. Boss, salamat sa ulam.
<laughs> Okay, Apo Lumeng.
Apo Lumeng. Salamat po naman.
Yan. Yan, dito muna tayo mga boss.
Pare, maiiwan yung ano yung halaman daw.
Plant box.
Plant box yan. Yan, bali ano po, banlik po yung pantambak natin dito. Yan, hanggang dito po yung pinaka-finish natin. Dito, gumamit tayo ng ano, ng laser. Sa pag-level, laser level po yung ginamit natin. Bali, 25 cm ang pinaka ano niya. Pinaka finish ano niya, flooring. Dito sa dating ano flooring. Tapos naka ano siya, naka slope siya doon sa ano, sa main gate. Pero mas mataas yung ano doon, yung dating bahay doon, yung may tiles na yon. Mas mataas siya ng mga 2 inches dito para yung ano tubig hindi siya pumunta ron. Hanggang dito mga boss, ang flooringan natin at saka dito. Yan. Tapos yung dream house ni Ma'am Yoli Guevara, yan. Dati po tayong gumawa dito, renovation po ang ginawa natin dito. Hindi niya gusto yung pagkagawa nung una, kaya pina-renovate niya po yung sa loob interior. Yan. Tapos yung gate doon, prepare din po natin yung tatanggalin natin. Kasi pagka-install niya, dumidikit po yung sa taas doon, kaya baklasin natin yung mga gate, tapos kakatingin sa ilalim para hindi maiwan sa flooring. Hanggang dito, yung flooringan natin hanggang dito sa pathway na to. So yung mga tropa natin, nandito yung tatlo, tapos si Ronald nandun sa Santo Niño Project, ginagawa yung mga grills doon. Yung mga pintor natin, tambay muna. Baka next week na lang sila gagawa kay Boss Cooper kasi wala munang gagawa doon kay Boss Cooper.
Tambay muna sila. Magpalaki muna sila ng bayak.
Yung mga pintor natin. Shout out sa mga pintor natin. Pahinga muna kayo.
Sabado, pasyalan ka namin. Pasyalan ni Boss Cooper. Sabado. Ilan na sa ito?
Ay, materials natin. Shout out! Infinity Boys!
Shout out, Infinity Boys! Deliver po kami kay Boss Mac.
Yan. Ay, mga materials natin mga boss. Semento, 20 muna semento ang in-order natin dito, tsaka 9mm na 2.2 standard. Tapos, ano to, buhangin to, no? Pagkatapos niyan, dalawang ano pa, dalawang tambak pa para dito.
Ayan. So, punta muna po tayo sa ano, sa Santo Niño Project para tingnan yung gumagawa natin doon. Si Ronald, gumagawa ng mga grills doon. Yung natin dito sina Master. Master, punta muna kay Ronald ha. Santo Niño Project muna po tayo. Santo Niño Project, dito na po tayo. Si Ronald, nandito. Ronald, nag-iisang ikaw. Ano po yung ginagawa niya dito? Yung grills. Dito. Sa porch. Tapos, maglalagay siya ng ano dito. Pinto. Tapos ito nakapix. Nakapix yan. Tubular na 1x2 ang pinaka-frame natin. 1.5 ang kapal. Tapos yung design sa loob nasa 1x1 by 1.5 din yung kapal ng ginagawa natin ano, grills dito. Dito sa porch. Yan. Tapos yan, imamasiyain to at saka pipinturahan ng epoxy primer. Tapos meron tayong design dito na horizontal yung design natin. So ito naman sa ano, sa ceiling natin, baka daw sa next month pwede na tayong mag-umpisa dito sa ceiling. Tinatapos lang yung eleksyon na Ronald. Eleksyon ni sa ano, sa kapitan, barangay election. Tatapusin lang daw. Tapos dito sa kabila ay may pinapagawa si kapitan sa kanyang mga barangay. Ano daw, garahe ng ano, ng patrol. Mga barangay ni Kapitan yan, nag-grant sila sa atin ng mga scaffolding. Tapos diyan naman, papipintura po natin yan na dark gray, yung mga fence grills dito. Pagka naka, ano, si Melvin o si Soy, siya yung gagawa dito sa pintura.
Ito, ito yung ano niya, pinto niya dito, fix. Bali, dalawang panel yung gagawin natin pinto dito. 120 yung lapad, tig 60 cm yung isang panel dito. Yan, nakapaglagay na rin kami ng ano, ng horizontal na design dito. 1 by 1 by 1.5 na tubular. Bali po ang distansya yan, nasa 3 inches po yan, tsaka to 3 inches. Masisin ng konti para yung mga aso hindi makapasok. Tapos yung height niya nasa 210. Yung lapad niya nasa 160 cm. Yan ang ating grills dito sa porch, sa harap. Yan. Yan po natin lalagay yan. Tapos yung pagkatapos niya, yung naman dito, yung mga pinto. Yung mga dalawang panel na pinto diyan, lalagay natin. Ayan, tapos punta ulit tayo sa Bebe Matwa Project, mga boss. Sila Master Jokes. Yan, nakapagtambak na rin po sila dito. Master, tsaka ni Soy, Melvin. Yan. Nalagay na rin yung ano, yung mga tanse. Bali ang kapal po yan, nasa 3 inches, ano Master? 3 inches ang kapal yan, ha?
Yes, boss. Correct.
Ah, mas makapal kaysa sa inyo. So, oh, ito. Master, alin na makapal?
Ano nga, boss?
<laughs> Makapal ang mukha, oh. Ah, sino makapal? Yung ginagawa niyo o kayo?
Me.
<laughs>
Mahirap sagutin, boss, ha? <laughs>
Parehas lang.
Parehas lang, ano? 3 inches lang ang kapal. Tapos, maglalagay na si Soy ng ano, ng real bar na 9 mm by 2.2. Standard lang kapal po ng mga real bar natin lalagay. Tapos ang agawat niyan, nasa 50 cm.
Hindi pa na.
Matapos na, pwede na tayo, baka pwede na tayong magbuhos dito kahit naka ilang semento lang para yung mga gamit nating semento maililipat na bukas dito kahit na umulan. Hindi mababasa na, master.
Yes.
Gandun, yung tatambakan na. Tapos yung gate na yan, tatanggalin yan, tapos kakatingin sa ano, sa ilalim.
Alright. Master, nakailan tayo, lima?
Boss,
Bali, limang supot po ng ano, limang bag na semento yung na ano namin. Ang naubos namin dito sa flooring. 3 inches po yung kapal niyan. Mga real bar natin, ayan. Nilagyan natin. Tapos, mag-aalasin ko na po hanggang ngayon lang pag flooring natin. Bukas naman po ito. Itong sa kabila. Opo, flooring. Yan, nagliligpit na yung mga tropa natin, ha. Pare, linis na, linis.
Yes.
Mag-aalasin ko na. Si Melvin, liligpit yung mga gamit natin.
Alas 5 na.
Alas 5 na, master. Yan. Pagkatapos yan, ito naman ang gagawin natin. Tatambakan natin to. Tsaka yung dito. Okay, mga boss. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. Master, Melvin, paalam na kayo. Bukas naman.
Mga boss, maraming salamat po sa ating mga viewers.
Thank you, thank you for the love.
Okay. Bye-bye. See you tomorrow, mga boss.